Ayan mga boss, papaligo tayo ng mga stag, mga bagong cording na stag. Dahil magandang sikat ng araw. Oh.
Ang liwanag pala dito. Lalo kung nasa araw siguro.
Ayan mga boss. Paligo tayo. Mga stag.
Tingnan na sa araw, lalo maliwanag. Oo, lalo pala maliwanag pag sa araw.
Eh, naka-record ka dyan.
Ha?
Naka-record ka dyan.
Ano ka?